Magandang araw sa inyong lahat. Maikli lang ang topic natin ngayon, tungkol lang sa itlog. Sa issue ng itlog pala. Oo, at eight days akong hindi nakapag-upload ng video kasi na-busy ako. At hindi ko madire-diretso yung ginagawa ko kasi nga umuulan. At hindi ko naman pwedeng, yung, pwedeng gawin yung ginagawa ko doon sa loob ng bahay. <laughs> Kasi nga, pukpok ako ng pukpok, di ba? <laughs> Magmamartilyo ako. In short, gumawa, ano, gumagawa ako ng brooder. At kung bakit ako ang gumagawa ng brooder, malalaman nyo sa next video kasi yun <laughs> ang susunod na i-upload ko uh, pagkatapos ng video ito. At ito kasi noong pang naka, nung, nung balita, yung bagong balita pa lang to. Gagawin ko na sana, eh busy nga ako eh. <laughs> So ngayon, tungkol doon sa sinasabi nilang ano, uh, ititimbang na daw yung itlog dahil nga daw yung mga uh, nagbebenta ng itlog, yung mga retailer, no, nagpiso daw yung markup nila sa uh, per piece of egg. Pero alam nyo ba, tagal lang nangyayari yan eh. Oo. Pero ang, ang maganda sana, no, alamin kung bakit ganon, di ba? Pero, at saka, um, kasi ganito yan eh. Doon sa layer farm, may timbang na yon. Oo. At five grams uh, per piece of egg ang agwat ng timbang ng bawat itlog. Nakalibrate yon dun sa classifying machine. At kung wala kang classifying machine at meron kang yung ano, uh, weighing scale ng itlog na tig-itig isa kung backyard ka, naka-classify na yon doon. Small, medium, large, extra large, jumbo. Nagtataka kayo siguro kung bakit walang ano, walang timbang yung ano doon, hindi kasama yung extra small doon sa classification, ay sa classifying machine. Kasi nga, wala pang halos timbang yun na hindi mo makaklassify talaga yon. So, ano yun, yun yung kinakamay-kamay lang, di ba? Yun yung kinakapakapa lang na gano'n para at least maklasify nila na extra small. O, in short, so natimbang na in grams. Ngayon, uh, i-dispose naman yon, no? I-distribute naman ng uh, farm sa mga customers, customer niya, both retailer and wholesaler. Ganon. At alam naman natin dito sa atin, no, mana bihira ang <laughs> bihira ang layer farm na yung magkaka yung magkakatabi-tabi, magkakaharap-harap. Doon sa Batangas maraming layer farm doon, sa Laguna maraming ano. Uh, pero doon sa other provinces, ang karamihan kasi ay mga native, mga heritage. Eh hindi naman pwedeng hindi sila mag, hindi mag-ulam ng itlog ang mga nasa community. So, may mga nagtitinda, nagre-retail, ganon. At Siyempre, depende kung anong ginamit niya. Nag-tricycle ba yan? Narkila ba niya? <laughs> Nagmotor ba yan? Kasi lalo na kung malayo ang ano, malayo ang binibilhan niya. Oh. So, tendency ay mag-, magiging mataas yung patong ng mga retailers, sari-sari store kasi siyempre haab-, hahabulin nila yung gastos nila sa, sa krudo, ganyan, o kaya sa pamasahe. At isa pa, maliit lang yung bilang ng trays na ibebenta nila. Mga nandun lang sa pag sari-saring maliliit kasi, no? Ah, u-, ah, two trays, five trays, ten trays, ganon. Maswerte na yung ano, maswerte na yung may mga twenty trays na sari-sari. Pero alam nyo, yung mga sari-sari store, ah, hindi sila masyadong nag-i-stock ng, ah, maramihan. Kasi nga, kung dun lang naman sa mga kapitbahay nila, mga ganyan, yung ano, yung bi-, bebentahan nila, mabagal, matagal yung pag, ano, movement ng product nila. Yun. Pero kung wholesaler naman, um, mabilisan yon. Ang, <laughs> ang ano doon is, na-design yung itlog, oh, na-design yung itlog na nakalagay yan sa tray. At nakali-, na-classify into sizes. Kaya, natimbang na, di ba? At kung bakit nakatray yan, eh kasi to protect the egg. Kasi may mga shell ng itlog na medyo marupok na dahil may mga matandang manok na, na ano na nakaitlog nun. Ganon. Kasi pag matanda ng manok, medyo marupok na ang itlog. So, kailangan nasa tray para maprotektahan na hindi mababasag. Kahit nakatray pa nga kung minsan mababasag eh. So, pagdating dun sa, ano, sa retailer, nakapat-, nakatray pa rin yan. Ngayon, yun dahil dun sa sabing ititimbang na yung itlog. <laughs> Ititimbang na yung itlog, nag-isip ako. Kasi sabi ko, natimbang na yung itlog. So, na-classify na. Ngayon, kung bibilhin mo, titimbang ulit. So, ah, hindi pare-pareho yung calibration ng timbangan ng, na, mga, ng mga nagtitinda. Di ba? Minsan kahit naka-, ika-calibrate ng ano, ah, mamaya-maya, may mga lumang timbangan dyan, ano, ah, medyo mahigpit na, parang ganon. So, may, ah, may, may tendency na, ah, may, may either both, both parties ay may, may kalugihan dyan, no? May malulugi sa nga mga, sa nga mga grams, grams or what. Kaya, kaya, parang sa akin lang ha, ewan ko kung anong, kung ano, anong nasa isip ninyo. I-comment nyo dyan sa baba ka, kung anong nakaisipan nyo dun sa, ano, sa ititimbanging itlog. Kasi, Ah, parang mab- kung magtitimbang ka ng itlog na magbebenta ka at lalo kung marami kang customer, parang <laughs> kailangan ipa-plastic mo yung ano, ilalagay mo sa pla- ah, sa kung anumang supot. Kasi kung ang lugar ninyo ay bawal gumamit ng plastic bag, eh, sapilitan na sarili mong basket yon, either bayong, ganyan, or, um, lalagay nila sa paper tray or ano, kung ano man yung ano, diba? So, ititimbang nila kasi alangan naman na tit- ititimbangin mo muna yung tray, parang ang tagal, no? Kung isa sa, kung halimbawa, ilalagay mo sa tray. So, ah, kailangan mabaya-, bayaran mo yung, okay, bayaran mo yung tray. Parang ganun eh. Bayaran mo yung tray ha. Tapos titimbang natin yung itlog. Parang ang tagal. <laughs> Parang ang tagal, no, di ba? Ah, tapos, i-, iingatan mong mabasag talaga yung shell kung ikaw ang nagtitinda at kung ikaw ang bumili. Ah, ingatan mo pa rin yung shell talaga kasi kung nakapatong-patong ng hindi maayos yung pagkakaayos ng itlog, may tendency na madaling mabasag. Maumpog mo ng kaunti, di ba? O, samantalang kung naka-tray, ah, kung bibilin mo yun ng in trays, naka, ano, protected yung shell. At ang nakikita kong issue dun sa ano, no, ang nakikita kong issue, hindi yung timbang eh. Oo. Kasi ang, ang timbang, ti-, tapos nang matimbang eh. At tapos nang maklasify. Ang nakikita kong issue dun yung, ano, yung tinitingnan ng ibang mga customer, kasi hindi naman lahat, no? Yung ibang mga customer na ang tinitingnan ay yung kikitain or, ah, tutubuin ng, ano, ng retailer. So, nakita nila yung tutubuin ng retailer, pero malamang hindi nila nakikita yung expenses naman ng retailer. Ganon. So, both sides siya sana makikita bago mag-ano ng timbang. <laughs> Ewan ko lang ha. Pero sa akin, alam nyo, mas gusto ko pa rin yung, ano, yung bibilhin ko yung itlog na naka-tray, tapos, ah, bibilhin ko ng, ano, ng classified as small, medium, large na hindi tinimbang. Kasi parang mas fix yung ano niya doon, mas fix yung bayad niya doon, yung babayaran mo. At saka yung retailer naman, hindi masyadong maiistorbo sa pagtitimbang-timbang, di ba? Ah, parang matagal. Ewan ko lang ha kung ine-enjoy nila. Kasi dito raw sa amin, magmamarites akong kaunti. <laughs> Marites ng sandali. Kasi sa ano, katabi naming sari-sari store kanina. So siyempre nagtitinda siya ng padala-dalawang tray ng itlog, ganyan, no? Ngayon, ah, bumili daw yung asawa niya ng, ah, itlog. Di ko alam kung ulam nila or paninda nila. Pero ang sabi daw sa kanya ay, ano na, tinimbang na. Yung, bakit ganon? Sabi daw, nakatimbang na yung ano, ah, ang tawag dito, yung, yung itlog, per ano na, per timbang na. Sabi daw na ganon. So, per kilo na. Ngayon, eh di paano ano nun? Paano nangyari? Sabi ko, mm, eh, sabi niya, yun daw itlog na small size, Naging ten pesos yung price na ng itlog na yun nga, galing sa timbang. <laughs> Yung hindi ko alam kung anong ginawa nila kasi usually kasi binebenta niyan ay large at saka extra large. So, malamang, ewan ko lang ha, pero sabi niya mas maliit sabi niya ganyan, hindi hindi yung large. So, malamang nandun sa small or medium yung size na nabili ng asawa niya. ten pesos na raw isang ano, ten pesos na raw isang piraso ang babags ang ano, ah, magiging, ah, per piece ng et ng itlog na binili niya in kilos. <laughs> Parang gano'n. Hmm, pero tandaan natin 'no na alam niyo ba, mga retailer kasi, ang mga retailer si sila yung nagdidikta ng presyo. Yun yung hindi nakokontrol, eh. Oh, kasi nga ah, kahit na kahit na babaan ng farm 'no, kahit magbagsak ang farm. Yung mga farm ang medyo ka ano, kawawa kasi sila nagpo-produce tapos ano, 'di mag ibabagsak ng farm. Lalo na nung sa sa ano, ah, nandun pa ako sa Laguna 'no, ibabagsak ng farm yung presyo ng ano, ng itlog. Pero makikita mo dun sa market kung ano yung presyo ng mga nakaraang mga panahon, yun pa rin ang presyo nila, gano'n. O lalo na ngayon at nagtataasan ang presyo ng ano, ng bilihin, mas madali silang mag-ano ngayon, magpatong gano'n. Pero pero di natin alam kung paano paano ang gagawin nila diyan sa presyong gano'n na piso ang patong. So, paanong analysis ang gagawin nila dun para masolusyonan, 'di ba? Kasi ang nakikita ko diyan ay hindi yung timbang, <chuckles> hindi yung timbang ang problema ng customer, kundi ay yung presyo. So, paanong gagawin nila dun sa kung per kilo ang gagawin nila, magkano ang presyo ng per kilo? Gano'n. Regulated ba? Gano'n, pagdating sa retailer. Pero dun sa sa ano, sa mga layer farm, lalo na yung mga malalaki, eh, mahirap ma-regulate yun kasi mga raw materials na lang ng feeds. Ah, hin yung mga farm kasi hindi sila makapagtaas ng todo ng presyo. Hindi sila makamag makapag-mark up ng one peso or two pesos per piece, hindi. <chuckles> Sila yung nagbababa ng presyo, sila yung ano, yung parang, ah, ayaw nilang maglibing kasi, eh. Kasi 'di ba libo-libong itlog 'yan napo-produce. Ayaw nilang masiraan ng itlog. So, kahit magbaba na sila, oh, kahit break even na lang yung ano nila, ah, kita nila, gano'n. Iba ah, ano, basta hindi sila masiraan. Pero, ah, at saka yung mga wholesaler naman ano, ah, in fairness sa mga wholesaler, karamihan, ah, ah, yung ki ano, yung per tray, five to ten pesos lang talaga ang ano nila, ang kinikita nila. Kasi libo rin na trays ang binebenta ng mga 'yan, libo. So, five hundred, seven hundred, one thousand, three thousand, meron meron mga wholesaler na mga ano, kung ilang libong itlog ang ibinebenta nila, gano'n. So, ang ang tutubuin lang nila is five to ten pesos, gano'n. Pero may mga expenses din ang mga 'yon. Ngayon sa retailer, yun yung ano, yun yung fifteen pesos to thirty pesos ang, ah, kinikita nila. Pero Ka kumusta naman ang ano, kumusta naman yung kita nila to in sa yung total na kita nila. <laughs> Yung yung kung yung dalawang tray na ano, dalawang tray na itlog na ibebenta niya or tatlong tray na itlog mabebenta niya yun ng two weeks. <laughs> O kaya one week, 'di ba? So yun yung yun lang yung kita niya doon sa itlog na yun, gano'n. So, ah, basta ako hindi ko na tini hindi ko titingnan, ma mahirap din ang buhay ko 'no, pero hindi ko na tinitingnan yung ano basta, ah, gano'n ba, yun na lang presyo, gano'n ba? <laughs> Gano'n na lang ako. Oo, at saka isa pa, ah, siyempre nangingit yung mga native na manok ko 'no, ah, yung ano, may mga itlog na 'yan na kaya kong ko ano, kung gusto kong kontrolin na huwag magpisa ng magpisa, eh, di siyempre yung itlog di ano, ulam na lang, 'di ba? Ba't mo pa pipisaan kung kailangan mo rin ng itlog? Oh. So, hindi hindi ako masyadong nakakabili sa market, gano'n. So yun, kaya ngayon, um nasa iyo <laughs> yung anong opinyon mo, anong anong nasa isip mo? Comment mo nga diyan sa baba kung ikaw ay natutuwa na per kilo ang itlog or, ah, hindi masyado. Ah, agree ka ba? <laughs> Pero siyempre tayo lang naman ang nag-uusap 'no, kung gagawing ano yun, gagawing batas yun na per kilo lang itlog, 'di ba? Hindi wala tayong magagawa, gano'n. Pero sa akin lang naman, Diyos ko, mas gusto ko pa ang per tray kasi nga classified na, walang talo dun sa grams, gano'n. Wa hindi matatalo ang consumer sa grams. Yung presyo ang kailangan nilang pag-isipan kung ano ang gagawin nila doon, 'di ba? So, hanggang dito na lang. Sana nag-enjoy kayo sa ano, sa video na 'to. Nagkaroon kayo ng idea. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at paki-hit ang notification bell. At paki-share yung ma- ay salamat pala 'no sa mga patuloy na nag-share sa mga video ko. Ah, ewan ko kung anong mga video na i-share pero may nakikita akong weekly na share, ah, sharer kung ilan ang na, kung ilan yung na-share, yun yung lumalabas sa analytics ko. So salamat, salamat sa, sa tulong ninyo 'no <laughs> na maparami yung mga manonood at magsusubscribe dito sa channel ko. Sub at, at shout out sa inyong lahat na mga subscriber ko. Sana pagpalain tayong lahat.